Kapag may katwiran, paglaban mo. <laughs> Oh, napako yan doon, no? Forklift to ha, forklift, napako. Uy.
Mahirap.
Mahirap tanggalin yan ha.
Alam kong tornilyo, may
Oo.
Dyan.
<laughs> Tiyagaan lang talaga. Oo, malupit yan si Dave. Matyaga yan si Dave. Oo, tumigil na naman ulan. Yan. Anong size yung pako doon? Di dos ata doon, no? O di tres?
Dos lang. Dos na.
<laughs> Yan. Tingnan natin. Di tres? Ah, di dos lang. Oh, di tres kanina, ngayon di dos. Yan, oh. Dos lang, dos. Dos na payat. <laughs> Dos na payat. Oo. Dali ang ano, ang forklift.
Minsan payat, minsan taba.
So yun mga guys, babaklas yung tropa natin, si Tropang Dave. Oo, forklift na gulong yan. So hindi rin pala basta-basta magbaklas ng gulong ng forklift dahil medyo matigas siya at kailangan siyang silsilin. Kung nakikita nyo, minamaso-maso yan ni Pareng Dave hanggang sa matanggal niya yung pinakabakal sa loob at bago makuha yung tinatawag na interior. Oo. Kailangan siyang <clears throat> silsilin ng silsilin, paluin ng paluin. At hindi pa pwedeng wala kang kasama dyan, lalo na kung hindi ka pa bihasa magtanggal ng ganito. At kahit sanay ka na, kailangan mo pa rin ng kasama, lalo na kung ikakabit na at babaklasin mismo sa sasakyan. At the same time guys, ito, dinala lang to ng customer, hinatid dito sa vulcanizing. Kaya hindi na siya ikakabit, kumbaga, ibo-vulcanize lang siya at i-assemble sa gulong at bahala na sila magkabit niyan. Ilang kondom lalagay mo? Isa lang?
Hindi, hindi namin kukondoman.
Ah, hindi na kukondoman.
Yung na lang natin.
<laughs> Isa lang, no? Naipit, no?
Sasabihin ng mga nanonood, binibera.
Ha? Hindi yan. Oh, sulit yan, sulit.
Double.
Oh, mga 2 minuto lang, luto na yan. Tapos ikakabit na naman. Tapos yan guys, binalik na ni Dave. Isang butas lang yun, Dave, no? Bigat talaga, bakal yan eh, loko tayo. Solid yan. Gulong ng ano to, forklift.
Minamanik lang.
Tapos may sapin pa pala yan, no? Lock niya, lock. Yun. Kailangan maalam ka talaga dito. Kung hindi, mangamote ka dito. <laughs> Mangangamote ka. Ah.
Guys, mas madali palang magbaklas kaysa magkabit nito, magbalik na. Todo ano yan, maso. Actually guys, tatlo sila nagtutulong-tulong dyan guys kasi nga talagang matigas siya. So pag nangawit na yung isa, yung isa naman. Tapos pag nangawit na naman yung isa, isa naman. So tatlo sila dyan, nagtutulong-tulungan sila kasi nangangawit ka dyan, kakamaso. Ang hirap kaya ipasok yun. Mas mabilis lang siya tanggalin kaysa sa ibalik. Pero may mga tendency rin na mga gulong na mas mabilis lang siyang ibalik kaysa sa pagbaklas. Pero ito, iba ang design nito. Kailangan talaga siyang <clears throat> masuhin para maibalik na maayos. So yan, pumalit na yung isa. Pangalawa na yan yung nagpalit sa kanya. Yan.
Pumasok na guys after 24 hours. <laughs> Si Carlo lang pala kailangan. Oh, di ba? Kailangan 20? Ha? 20, 80. Bumigat dol.
75 yung karga.